Hindi lang sikat na negosyante si David Charlton. Siya din ay nakilala noon sa telebisyon bilang celebrity hairdresser. Kamakailan sa isang nakakalungkot na balita ay pumanaw na ang English hairdresser na si David. Ating alamin ang buhay ni David at ang kanyang mga naging ambag at naging pamana. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of David Charlton of David's Salon. Si David Charlton ay isinilang sa Sunderland, Tyne and Wear, England noong July 12, 1955 at na-expose sa hairdressing sa napakaagang edad. Katunayan, siya ay galing sa pamilya ng mga hairdresser. Ang kanyang lolo ay nagtatrabaho bilang barber habang ang kanyang ina at tiyuhin ay mga hairdresser. At ito ang isa sa mga pinakahinahanap na karera sa naturang bansa. Bilang bata, ang salon ay kanyang naging playground. Nang magbukas ang kanyang tiyuhin ng isang marangyang salon sa England, nung siya ay 8 taong gulang, ay dinala ang ina ni David upang makasama sa trabaho. Siya ay isang single parent. Ang ama ni David ay dating metal worker. Kaya naman hindi nakapagtataka na sa edad na 12, tumutulong na si David sa family beauty business kung saan ay nililibang niya ang mga customer, partikular na ang mga ginang na may royal titles sa pamamagitan ng paghahain ng tasa ng kape na lahat ay naghihintay na maayusan ang kanilang mga buhok. Tumutulong din siya sa paglilinis ng sahig. Kung dati ay nagnanais si David na maging geologist, nagbago ito at nahanap ang pagmamahal sa hairdressing. Habang nagtatrabaho siya ng full-time sa salon ng kanyang tiyuhin, kasabay nito ang pag-aaral din niya sa Durham Technical College. Pagkatapos ng 3 taon ng pag-aaral, sa edad na 16, si David ay isang ganap na hairdresser na may mataas na marka mula sa South Shields Technical College. Ang distinction na ito ay nagbigay daan kay David na bumalik sa Tyne and Wear sa pagkakataong ito sa South Shields upang magturo ng hairdressing. Nagsagawa rin siya ng mga workshop para sa Northeast Hairdressers Federation. Ayon kay David, napaka-competitive ng hairdressing sa England. Kung hindi ka anya magaling, hindi ka makapagtagumpay. Ang mga kaibigan niya ay nagtatrabaho sa mga minahan ng karbon, sa mga shipyard o sa mga pabrika. Sa kaibahan anya, siya ay lumalabas mula sa salon na fresh and clean sa tuwing natatapos ang kanyang trabaho. The English hairdresser who conquered the Philippines. Hindi nilimitahan ni David ang kanyang kakayahan at mas pinalawak pa ito. Nang siya ay 22 years old, nagpaalam siya sa kanyang tiyuhin na gusto niyang magtrabaho sa Hong Kong. Nag-apply siya sa isang posisyon at mapalad na natanggap. Na mga panahong yon ay wala pang karanasan si David sa pagsakay sa eroplano at hindi pa din siya nakakalabas ng kanyang bansa. Mula Hong Kong, makalipas ang ilang buwan, naitalaga si David ng kanyang employer sa kanilang sangay sa Pilipinas. Dumating siya sa bansa noong 1978 upang pamahalaan ang isang upscale salon na tinatawag na River na matatagpuan sa loob ng Mandarin Oriental Hotel sa Makati City.
Sa ilalim ng kanyang kontrata sa trabaho, dapat ay magtrabaho si David sa loob ng 2 taon at babalik na sa England pagkatapos. Ngunit dahil sa mahusay na pagtakbo ng Rever, na naging isa sa mga nangungunang premium salon sa bansa noong panahong yon, palagi siyang hinihiling ng kanyang employer na palawigin ang kanyang kontrata ng isa pang taon. Patuloy na itinaas ng employer ni David ang kanyang sahod taon-taon upang hindi siya umalis at kalaunan ay ginawa pa siyang kasosyo. Sa loob ng 3 hanggang 4 na taon, dahil sa sobrang bilis din ang pagpapalawak ng kanilang negosyo sa Hong Kong, kaya't ibinenta sa kanya ang salon sa Maynila noong early 1980s na nagbigay sa kanya ng pagkakataong pamahalaan ang negosyo na ayon sa kanyang mga pananaw at layunin. Pinalawak niya ang Rever Salon sa 5 lokasyon. Habang abala si David sa pagpapalawak ng Rever, nakita niya ang kakulangan sa lokal na merkado para sa isang salon na nag-aalok ng dekalidad na serbisyo sa hairdressing sa makatwirang presyo, isang puwang na hindi natutugunan ng ilang malalaking salon. Nang mapagtanto na ang Rever ay isang premium salon na karaniwang nagsisilbi sa mga high-end na kliyente, nakabuo si David ng bagong konsepto ng brand ng salon na nag-aalok ng premium na serbisyo sa abot-kayang presyo. Dahil dito, itinatag ni David ang David Salon Inc. sa hangaring ibahagi ang kanyang kaalaman sa mas maraming Pilipino. Binuksan niya ang kauna-unahang David Salon sa New Farmers Market sa Cubao, Quezon City noong 1989. Ang David Salon ay hindi lamang nagbahagi ng tatanging estilo sa maraming Pilipino, kundi nagbigay din ng mga oportunidad sa trabaho at pagkuha ng kasanayan para sa maraming promising na Filipino stylist. Napagtagumpayan ni David ang kanyang pananaw na dalhin ang diwa ng European hairdressing sa Pilipinas. 35 taon na nakararaan matapos ang unang sangay. Ngayon ang David Salon ay ang pinakamalaking chain ng salon sa Pilipinas na mayroon ng mahigit 200 branches at patuloy pa itong lumalago. Kilala sa mataas na pamantayan at welcoming environment, ang mga salon ay matatagpuan sa mga pangunahing lokasyon sa Greater Manila Area, pati na rin sa mga lalawigan. Noong 2008, binuksan ang kauna-unahang branch ng David Salon sa US sa Los Angeles, California. At noong February 10, nagbukas ang unang branch ng David Salon sa Middle East sa Dubai. Ang dedikasyon ni David sa kahusayan at pangako na gawing accessible ang world-class na hairstyling sa lahat ng Pilipino ay nagpasikat sa kanyang mga salon bilang pangunahing destinasyon. Ang natatanging pamamaraan niya sa pagsasama-sama ng mga international na teknik sa lokal na sensibility ay nagdala sa industriya sa bagong taas at nagbigay ng inspirasyon sa napakaraming hairstylist at negosyante. Nakipagtulungan si David sa mga renowned artists and celebrities na nag-ambag ng kanyang talento sa beauty industry. Ang kanyang mga kolaborasyon ay nagbigay diin sa kanyang kahusayan at pagkamalikhain at nagpalawak ng kanyang impluwensya sa larangan ng hairstyling at fashion. Katunayan, naging official hairdresser siya ng mga kandidata ng Binibining Pilipinas, gaya ni Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach. Naging matunog din ang nasabing hair salon bilang isa sa main sponsors ng dating morning shows ng ABS-CBN Magandang Umaga Bayan Pilipinas hanggang sa Umagang Kay Ganda bilang isa sa mga segment host na nagbibigay ng beauty at hair tips.
Giving back to the community. Ang impluwensya ni David ay umabot lampas sa salon dahil siya ay aktibong nakikilahok sa mga inisyatibong pangkomunidad at sumusuporta sa mga lokal na charity na nag-iwan ng pamana ng pagiging mapagbigay at malasakit. Labis siyang nirerespeto bilang isang mentor at tagapagtaguyod ng edukasyon. Nakikipagtulungan sila sa mga kabataang kulang sa edukasyon, mga ulila at mga ina na may mga anak na nahihirapang makaraos. Ang David Salon Training Academy na itinatag upang sanayin ang lokal na talento ay naging pundasyon para sa mga nagnanais maging hairstylist na nagbigay ng libo-libong trabaho at nag-transform ng mga buhay. Sang-ayon si David na isa sa pinakamagandang gantimpala ng kanilang negosyo ay ang pagkakataong makapagpabago ng buhay. Hindi tulad ng ibang business na kumukuha ng mga stylist at staff mula sa ibang salon, ipinagmamalaki ng David Salon Inc. ang pagsasanay sa mga tao sa kanilang sariling David Salon Academy. Ayon kay David, mahalaga para sa kanya ang pagbibigay pabalik sa komunidad. Palagi siyang naniniwala na kung nagtatrabaho ang isang tao kasama siya at siya ay matagumpay, dapat din na maging matagumpay ang kanyang mga empleyado. Hindi siya komportable na nagmamaneho ng mamahaling sasakyan habang ang kanyang mga staff ay dumadaan na nakatsinelas at t-shirt. Nagbabayad siya ng magandang sahod at komisyon upang mapanatili ang mga good employee. Sinabi ni David na gumagawa sila ng maraming outreach projects dahil naniniwala siyang dapat silang tumulong sa iba. Bilang karagdagan sa kanyang malalim na epekto sa beauty industry, si David ay isang masugid na mahilig sa fitness na may walang kapantay na pagsusumikap sa mga pisikal na hamon. Halos bawat taon, siya ay lumalahok sa kilalang Ironman Triathlon sa Hawaii. Ang mga atletikong tagumpay ni David ay nagbigay din sa kanya ng pwesto sa Guinness Book of World Records para sa isang kahanga-hangang feat sa sculling sa Pasig River na nagdagdag ng isang kahanga-hangang atletikong milestone sa kanyang mayaman at magkakaibang pamana. Death. Tungkol sa kanyang hinaharap, bukas si David sa pagsasabing hindi niya maisip ang pagreretiro dahil mahal niya ang kanyang ginagawa. Para sa kanya, ang hairdressing ay isang karera na dapat mahalin. Dapat ay may pagmamahal siya sa pakikipagtrabaho sa mga tao at pag-aalaga sa kanila. Kailangan din niyang mahalin ang fashion, ang pagtingin sa mga bagong estilo at pag-recreate nito. Kaya payo niya sa sinuman na nanais na maging matagumpay na hairdresser, kailangan nilang ipamuhay ito at patuloy na magtrabaho. Isa mang banyaga, itinuring ni David ang Pilipinas bilang pangalawang tahanan niya. Kinikilala ng mga Pilipino ang kanyang mahusay at makataong pamamalakad. Amo ang nakasanayang tawag kay David ng mga empleyadong mahal na mahal siya dahil sa kabutihang ipinakita niya bilang pinuno ng David Salon Inc. At kamakailan lang, isang malungkot na balita ang sumalubong. Ipinagluksa ng salon industry sa Pilipinas ang pagpanaw ni David. Sa pamamagitan ng isang Facebook post noong Martes ng gabi, October 29, 2024, inanunsyo ng Davins Philippines ang pagkamatay ni David sa edad na 69.
Maliban dito, walang ibinigay na karagdagang detalye tungkol sa kanyang pagpanaw, kabilang ang sanhi ng kamatayan. Samantala si David ay naalala ng kanyang anak na si Laura Charlton na nagsisilbing creative director ng David Salon na nagpatuloy sa dedikasyon sa inobasyon at kahusayan sa beauty services ng kanyang ama. Ang balita ng pagpanaw ni David ay sinalubong ng masaganang pasasalamat mula sa mga empleyado, kliyente at mga kapwa sa industriya na naalala siya para sa kanyang kabaitan, pananaw at pamumuno. Sa pagninilay sa kanyang pamana, pinarangalan ng L'Oreal Professional si David sa isang Facebook post kung saan ay tinukoy siya bilang isang visionary founder na ang pagkamalikhain at dedikasyon sa serbisyo ay patuloy na magiging inspirasyon. Samantala sa comment section ng Instagram post ng David Salon PH tungkol sa balitang pagpanaw ni David, ilang celebrities ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay at dasal. Nangunguna rito ang beauty queen na si Bea Rose Santiago. Ramdam ang kalungkutan sa mensahe ni Bea na nag-iwan ng maraming crying emojis kalakip ng pasasalamat sa magandang alaala ng pakikipagtrabaho niya kay David. Sa paglisan ni David sa mga nagawa niya ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ng umuunlad na brand ng David Salon at sa mga bihasang professional na kanyang ginabayan. Ang pamana ni David ay magpapatuloy na humubog sa beauty industry na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Markado din ang iniwan niyang tagline na "Whoever you are, whatever you do, we bring out the best in you."